Ito po ang bagong iskandalo na nabulgar ngayon na ipinost po sa Facebook account openly ni Attorney Glenn Chong, kung saan binabanggit po niya na si Martin Romualdez ay nakipagsabwatan kay Chairman George Garcia at sa COMELEC para palusutin muli ang kanyang asawa na umupo bilang kongresista. 'Di ba, hindi siya kontento na isang district lang ang hawak niya sa Tacloban. At ayon lang ang nakakakuha ng pork barrel at nakakakuha ng pondo. Bagamat mataas, no, umaabot sa billion-billion din ang mga pondo na kukuha ni Martin Romualdez by being the Speaker of the House, hindi pa siya kontento, mayroon siyang party list na tinatawag na Tingog Party List, no? Tingog ng mga magnanakaw, ang yan ang ibig sabihin niyan eh. Hindi naman yan tingog ng mamamayan, no? Kundi tingog, tingog is voice, no? Ang ibig sabihin po ng tingog, tingog ng mga magnanakaw. Tingog ng mga buaya. No? Ang kanyang party list na Tingog Party List ay nakakuha po yan ng nakaraang eleksyon ng dalawang seats. So equivalent sa halos tatlong distrito o mahigit pa. Kasi ang party list po ang kanyang kinakabig o kanyang kinokonsidera bilang constituency ay national, nationwide. So ang allocation ng pondo niya mas malaki na pwede niya makukuha, posible, kung ikukumpara sa isang district representative. So mantakin mo, representative na si Martin Romualdez doon sa distrito niya, ang asawa niya at ang kanyang aso na si Jude Acidre ay representative din sa party list. So tatlo. And we're talking about 2022 to 2025. Okay? Ngayon, ang ginawa niya, negosyo niya sa party list, kinasabwat ang COMELEC according to the revelations and expose ni Attorney Glenn Chong. Ano pong ginawa niya? Pinatakbo niya ang Tingog ng mga Magnanakaw party list at inilagay niya si Yedda na asawa niya. Oy, by the way, sa hindi pa nakakaalam, si Yedda Romualdez po ay chairperson ng Committee on Accounts, habang Speaker of the House si Martin Romualdez. Ano pong ibig sabihin yan? Conjugal dictatorship po yan. Ang pondo at kapangyarihan ay kontrolado lamang ng dalawa, ni Martin Romualdez at ng asawa niya. Kasi pag ikaw ang chairperson o chairman ng Committee on Accounts, sa iyo po dumadaan ang approval ng pagpaparelease ng mga pondo na gusto mong ibigay sa mga kongresista. Hindi sila makakakuha ng pondo, proyekto, o kaya mga perks na ipinamumudmod mula sa pondo at kaban ng bayan na ginagamit at nilulustay at winawaldas nila Martin Romualdez at nila Marcos as if pera nila ito. Hindi ka makakakuha kung ikaw ay kongresista kung hindi ka dumaan doon sa opisina at mapaprobahan ka ni Yedda na asawa ni Martin Romualdez. So ngayon, ang ginawa niya, nga iskandalo, nitong 2025 elections po, Pinatakbo niya ang ibang mga pangalan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? Hanggang anim na nominees po yan. Inilagay po ni Martin Romualdez sa pang-anim na nominee, si Yeda. Para kunwari, wala siyang interest. Wow. Diskarte, style bulok, di ba? Yan ang tinatawag, style bulok. So, number 6 nominee lang si Yeda. Bagamat siya ay incumbent, inilagay siya ni Martin doon sa pang-anim na posisyon bilang nominee. Ngayon, nang manalo na ang party list na Tingog ng mga Magnanakaw nila Martin Romualdez, ay nag-resign ang nominee number 3, 4, 3, 4 and 5. So, mababakante po ang seat number 3 sapagkat tatlong seats po ang makuha o nakuha ng Tingog ng mga Magnanakaw party list na ito ni Martin Romualdez. Binulgar po ito ni Inday Sara Duterte na ganon nga ang taktika ni Martin Romualdez. Magkaroon siya ng party list nang sa ganon po ang mga pundo ay maipa-channel niya mula sa pundo ng gobyerno at buong Pilipinas ay gagamitin niya na para bagang ito ay kanyang political base. So, mantakin nyo ang 1, 2, 3, wala doon ang asawa ni Martin Romualdez. So, nangyari ngayon, tatlo ang nakuha nilang seats, no? Alam na natin kasi ito ay maniobrado, ito ay manipulado, at ito ay diskarte, diskarte ng COMELEC, no? Kagaya ng nangyari po sa diskarte nila na hindi nila paupuin ang Duterte Youth Party, bagamat nakakuha ito ng 3 seats, no? Para makapasok itong Gabriela NPA Recruiter, NPA Lover Party List na barkada nila Martin Romualdez at nila Marcos. Going back dito sa ginawang iskandalo ni Martin Romualdez, pinaresign po ang nominee number 3, 4, and 5. Therefore, aakyat si Yeda. Tatlo pa rin po ang party list na nakaupo para sa Tingog ng Magnanakaw party list ni Martin Romualdez. Saan pong iskandalo dyan, mga kababayan? Martin Romualdez would like to make it appear that they are not interested, kunwari, dito sa party list na ito. Kasi nag-number 6 lang ang kanyang asawa na nominee. Pero ang iskandalo, parang alam na alam na ni Martin Romualdez na tatlo ang makukuha nilang pwesto sa party list nila na Tingog ng Magnanakaw party list, mga kababayan. Kaya, sinasabi ni Atty. Glenn Chong, hindi niya inilagay sa number 3 o number 2 si Yeda para itago, kunwari, na siya ay hindi interesado na ang kanyang asawa ay uupo sa Tingog ng Magnanakaw party list. No? Bagamat nakaupo na ito noong taong 2022 to 2025. Saan pong diskarte dito?
Alam na alam pala ni Martin Romualdez na makukuha nila ang 3 seats ng Tingog ng Magnanakaw Party List na ito, mga kababayan. At ano pong ginawa nila? Pinaresign nila ang number 3, 4, and 5 nominee. Therefore, ang nakalagay ngayon na nominee na papasok na sa number 3 slot ay si Yedda Romualdez. Wow. Bravo! Bravo! Tambaluslos, no? Pero nagkamali po siya ng niloloko. Sapagkat ito ay makikita at makikita pa rin ng taong bayan. Ibig sabihin po, planado. Ibig sabihin po, mayroong diskarte ahead of the elections noong 2025 May sapagkat alam na alam ni Martin Romualdez na makukuha nila ang tatlong seats para sa Tingog ng Magnanakaw Party List. And so therefore, ang ginawa niya para hindi halata, diskarte style bulok, pina number 6 muna ang kanyang asawa. Anyway, alam naman na si George Garcia at ang sindikato ng COMELEC ay kayang palusutin ito. Kagaya ni Benny Abante na banal na aso, santong kabayo, hindi nanalo sa eleksyon, pero nanalo sa COMELEC. <laughs> Sindikato talaga. Mantakin mo, lulukuhin pa ni Martin Tambaloslos ang taong bayan na hindi, number 6 lang yung asawa ko dyan eh. Hindi naman siya sigurado na mananalo. Bugok! Anong hindi mananalo? O ngayon, nanalo ng tatlo. Kasi bahig na eh. Diskarte na eh. Areglado na, planado na ng COMELEC na sindikato sa pangunguna ni George Garcia. Ngayon, anong nangyari? Ito, si Yedda ngayon ay upo pa rin bilang asawa ni Martin Romualdez na Tingog ng Magnanakaw Party List. At malamang sa malamang siya pa rin ang hahawak ng Committee on Accounts. Para doon po ang daluyan, lusutan, bigayan at maniobrahan ng mga pondo na kanilang dinidiskarte at kinukulimbat mula sa kaban ng bayan sa utos, of course, ni Martin Tambaloslos at sa pangungonsente ni Marcos Jr. Wow, ang galing, ano? Nag-resign ang nominee number 3, 4, and 5 para akyat ulit at balik bilang kongresista sa party list na Tingog ng Magnanakaw Party List. Itong si Yedda na asawa ni Martin Romualdez. Garapalan. Garapalan. Dapat talagang maimbestigahan ito si George Garcia at ang COMELEC sa Senate Blue Ribbon Committee. Sapagkat hindi mo sila mapa-impeach, I believe in that. Hindi ito makakalusot hanggat dyan po si Martin Tambaloslos ang speaker na nag-aastang haring demonyo sa loob po nitong House of Tambaloslos, no? Ginamit na niya na personal na pagmamay-ari ang Kongreso. Hindi na po ito Kongreso ng Pilipinas, kundi Kongreso ni Martin Tambaloslos na kinokonsente at sinusuportahan ng bugok na presidente niya na si Marcos Jr. Yan po ang dahilan kung bakit hindi mag-prosper ang impeachment.
Para mapatanggal po itong si George Garcia na sindikato ng COMELEC at kasama niyang mga maniobra at mga manipulado na mga diskarte sa COMELEC. No? Parang isang malaking sindikato itong COMELEC na pinapatakbo nila Martin Romualdez at nila Marcos. So para mabulgar sa taong bayan at maipakita po ang kanilang maruming diskarte, kailangan po ay kaladkarin sila sa iskandalusong pag-imbestiga sa loob ng Senate Blue Ribbon Committee. Sana po ito ay pamumunuan, sana, hopefully, sa July 28 ay mapupunta po ang komitibang ito na mag-iimbestiga sa mga pangungurakot, pang-aabuso, at mga diskarte ng mga bulok at bugok na mga opisyal ng gobyerno, kagaya po nitong ginagawa nila George Garcia. Yan po ang purpose ng Senate Blue Ribbon Committee. So, we hope that it will be given to Rodante Marcoleta or to Alan Peter Cayetano, no, na kayang panindigan at kaya pong busisiin ang ganitong mga kalapastanganan ng COMELEC na isang naging malaking sindikato para sa laulain at gawing balasubas at dinidiskarte ang ating electoral process. Na ang nagpapatakbo ay ang kanyang mga boss na sila Liza Araneta Marcos, si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez Tambaluslos. Yan ang dahilan kung bakit nga inuna natin itong iskandalo ng garapalang negosyo sa party list nila Martin Romualdez, kung saan so apat na lahat sila, no? May isa siyang distrito, mga kababayan, sa kanyang distrito sa Leyte, pero mayroon pa siyang tatlo na pwede pong makakuha ng National Constituency Fund dahil ito ay party list. So, hindi ko alam kung gaano kalalim ang pagkagahaman, kung sa Ilonggo pang pagkasungak-sungak, ang pagkaswapang ni Martin Romualdez at ng kanyang mga alipores sa pera. Lahat ng ito maiiwan nila ito sa mundong ibabaw. Walang maisasama si Romualdez dito. Maliban po sa kanyang masamang kaluluwa, ang lahat po ay papanaw din ito. At babalik po sa lupa. He will leave everything and he will carry nothing except ang kanyang madumi at maitim na kaluluwa. No, yun pong mangyayari dyan, sigurado tayo. Hindi naman ako nagsasabi na ang sa akin ay puting kaluluwa, no? Baka brown lang. <laughs> Ang kay Martin, black talaga. <laughs> Ang kay Ka Eric, baka brown lang. <laughs> Baka light brown, mga ganun lang. <laughs> Light brown ang cool. Ibig sabihin, hindi naman ganun karami o kalubha ang kasalanan ko. Pero itong kay Martin Romualdez, itong trilyones, ang tawag niya sa kanya, billion dollar billionaire. Sorry, dollar billionaire. Yon, hindi lang peso billionaire. Dollar billionaire. Hindi po kami naiinggit. Iiwan mo lahat yan. Subalit, nagagalit kami sapagkat hindi mo pera yan. Pera yan ng taong bayan. Mantakin mo, bawat isa, sabi ni Senator Ping Lacson, pwedeng makakuha ng 3 billion, 5 billion, 10 billion, 15 billion na pork barrel. Di kung apat, kung tatlo yon, pag average mo na lang sa 3 billion, no, kunwari may hiya pa siyang konti, mga 1 inch na hiya. So that's 9 billion kada taon, mapupunta sa tatlo. Ang nagkukumpas din ng tingog ng mga magnanakaw party list, si Martin pa rin, si Tambaluslos. Plus sa kanya pa ng mga 1 billion mahigit din. Just 10 billion to 15 billion na pondo ng bayan ay nasa disposal lang ni Martin Romualdez at ng negosyo niya na tingog ng magnanakaw party list nila. Hindi pa kasama dyan ang pork barrel nila. So mga pondo ito na nakukuha at naa-access nila sa loob ng Kongreso. Walang ibang word dyan kundi gahaman, garapal. Yan po ang best description dito kay Martin Romualdez at sa kanyang mga alipores na ito. Pagimik-gimik pa sila nila George Garcia na kunwari nasa number 6 nominee ang kanyang asawa. Yun pala, pare-resignin lang nila ang number 3 nominee, number 4, and number 5. So therefore, magiging third nominee pa rin po ang asawa ni Martin Romualdez. If that is not garapal, if that is not gahaman, I do not know what other adjective in the Filipino words that we can describe ang ganitong kabulastugan na ginagawa ni Martin Romualdez at ng kanyang mga kasabwat na sindikato sa pangunguna ni George Garcia at ng COMELEC na ito. Klarong-klaro, mga kababayan, kawawang-kawawa ang taong bayan dito. At wala tayong pakialam kung ganitong diskarte niya, kung pribadong pera ang ginagamit nila para lustayin, abusuhin, durubuhin at maging mangulimbat, no? Wala tayong pakialam kung yan po ay private money nila. Hindi po yan private money. We are talking about public fund. At ang description nga po ni former Finance Secretary Mon Del Rosario at pati po ni former Finance Secretary Jess Stanislao, sa mga nakaraang gobyerno pa sila nagsilbi, kay Ramos yata ito at saka kay Gloria Macapagal Arroyo, malinaw po na si Martin Romualdez at ang gobyernong Marcos kapag lumulustay at nagwawaldas ng pera ng bayan ay para bagang mayroong unlimited money tree na magpitas ka lang, pumitas ka lang ng dahon ng pera, then gagawin mong pera, tumutubo by the minute, by the seconds. Ang money tree. No? Yan po ang kathang isip ng kwento sa money tree. So that's the way former finance secretaries or former finance managers, Mon Del Rosario and Jess Estanislao, the way they describe ang kaabusuhan at kalapastanganan nila Marcos at Martin Romualdez pagdating po sa paglulustay ng kaban ng bayan as if sila ay pumipitas lang ng dahon sa money tree kung lustayin at waldasin ang pondo. Di ba ito din po ang ibinulgar ni Mayor ng Baguio City, General Magalong, na naiiskandalo siya dahil kapag nasa entourage ka, kapag nasa inner circle ka na mga grupo ni Tambaluslos, that includes even ang mga magnanakaw at mga bulok na mga elemento ng communist terrorist urban operatives, like ang kanilang mga party list, kagaya po nila France Castro, convicted criminal po ito ha, sa kasong child abuse, no, sa Regional Trial Court sa Davao, si Brosas ng Gabriela NPA Recruiter Lover Party List, si Raul Manuel na NPA Recruiter Kabataan Party List. Kasama po sila sa binibigyan nitong mga bilyon-bilyon na pondo. Bagamat sila po ay kalaban ng gobyerno, sila po ay salot ng lipunan at sila po ay bahagi ng communist terrorism sa ating bansa na nagte-terrorize ng mamamayan, nagre-recruit ng kabataan para gawing NPA, and yet itong kulukoy na Marcos at Romualdez, binibigyan sila ng pondo. Dahil ginagamit nila para pang-atake mga attack dogs nila ito laban sa Duterte Political Group. No? Lalo na laban kay former President Duterte at kay Vice President Sara Duterte. Wow! So, bistadong bistado. Kaya nga, hindi nakakapagtaka na yung 3 milyong balota which were excluded by the machines of the COMELEC dahil daw overvoting sa party list ito ha, malamang sa malamang po may pagkakataon na nakapasok ang isa man lang o dalawa sa ating party list ng Epanaw Sambayanan Party List, no? Kasi 3 milyon po yon ng mga boto. Sa Senado po, mga senador, 17 million ballots din po ang nireject ng COMELEC machines at dineklara nilang overvoting. Wow! Kaya pala ito ang gagawin nila. Ang mga party list ay ginagamit nila Martin Romualdez, nila Marcos at ng COMELEC para po gawing sindikato. Bibigyan ng pondo, palulusutin, kahit na hindi nanalo, kagaya po kay Benny Abante, Boy Labas Dila, na hindi nanalo, Pero naging comelected congressman bigla kahit talunan sa District 6 ng lungsod ng Maynila. Okay? So, kailangan po talagang maibulgar ito. At uulit-ulitin po natin ito sapagkat ang ating pinapangalagaan dito ay ang institusyon ng Kongreso na ginagawang bastardization o pagsasalaula at pangbabastos na ginagamit ni Martin Romualdez bilang political kingdom niya at the same time kaharian para maghakot ng pondo mula sa kaban ng bayan upang lustayin sa kanilang luho sa politika at personal na luho. Wow! Mga kababayan. So, bistado na ha, tatlo ulit or apat na ulit ang congressman nila Martin Romualdez. Siya sa distrito ng Tacloban, sa Leyte, at then ang tatlo pa kasamang asawa niya dito sa Tingog ng Magnanakaw Party List nila. Klaro, mga kababayan? Okay, puntahan po natin itong dokumento, please. Bear with me. Papakita ko ha, ayan o. US-Philippines Agreement on Reciprocal Trade Framework. May confidential ha. Ayan o. Na-print ko na po ito at binasa ko to kanina mga alas 5 ng umaga dahil hindi ako makatulog. Nagngingilo po ang likod ni Ka Eric, no? At matamlay ako pero pinipilit ko pong bumangon para madiscuss natin ang mga mahalagang bagay na ito upang magpalalim at magpalawak ng ating pag-unawa sa mga nangyayaring ito na mga hindi masyadong natatalakay ng maayos at hindi masyadong naipapaliwanag kasi hindi naman ito tinatalakay sa mainstream media. Okay, kagaya po itong ginagawa ngayon nila Martin Tambaluslos na ginagawa niyang negosyo at kaharian ang Kongreso, pati po ang negosyo niya sa party list na Tingog ng mga Magnanakaw Party List. Okay?